Ramdam ang pagdadalamhati at pagluluksa sa pagpanaw ng pinuno ng Simbahang Katolika na si Pope Francis sa edad na walumpu't walo. May pangungulila sa maraming Katolikong Pilipino. Nakadisplay ngayon ang larawan ng yumaong Santo Papa sa loob ng Minor Basilica of the Immaculate Conception sa Batangas City. Paraan para alalahanin at alayan ng panalangin. Iniutos naman ng lokal na pamahalaan ng Batangas City ang paglalagay sa half-mast ng mga watawat ng Pilipinas sa mga flagpole sa lungsod. Makikita yan sa Plaza Mabini, pati na sa iba't ibang paaralan sa Batangas City. Tanda raw ito ng pagluluksa sa pagkawala ng lider ng simbahan. Ipatutupad ang half-mast sa mga bandila hanggang April thirty. Sa pag-ukit naman ng mukha sa dahon, ipinadama ng leaf artist na si M M Decanay ang pagbibigay pugay sa Santo Papa. Sa Sabado, April twenty-six, nakatakdang ilibing si Pope Francis na inaasahang dadaluhan ng ilang world leaders. M J Ramos, C N A Digital Media and Public Affairs.